For today's video, magluto na pud ta og mukaon. Magluto ta og udong, no. Pero dili sardinas atong isagol. So nagisa-gisa ra ko dag ahos, sibuyas, kamatis. Unya gisagulan ako piniritong bangos nga isa na ka buwan nga tago sa Tupperware. <laughs> Bitaw ay joke lang. Unya gilunod din ako ang udong. Tinangkong, kangkong, basta tanan nga kong ug kaning ulokbati. Alugbati di ay. <laughs> Muna niya atong sudan, no. Luto na. Ug unsa pa atong gihulat, lamon na po. Ug ibutang nato ang kawali sa lamesa, no, para ingnon na mukbang ba. Simple ra kayo niya atong sudan, no, pero lami kayo sa tanan, no. Lupigan po ng inyong fried chicken dira.
Lami kay lasa basta piniritong isda ang isubak.
Mao jud ni nga sudan ang madali-dali sa probinsya, no. Ahos, udong og tinapa lang ang isagol, wa nay daghan langas. Ah, lami na kayo oy. Labi lang sagulan nimo og mga dahon-dahon. Aw, healthy na kayo sa imong paminaw. <laughs> Healthy na din sa paminaw, nakaon og mga dahon-dahon pero lamon ang rice. Wala japon ay. Oh, busog na ko. Babay na kapoy pud istorya.
Pagkaon na mo oy.